Ayan, good morning, good morning, good morning mga kapogi. At ngayon ang ating tatalakayin ay tungkol sa ating kamote. Ayan, talaga naman. Alam ba natin na ang kamote ay isa sa pinakasikat at pinaka-common na pagkain dito sa Asian country? Ayan, dahil ang kamote ay syempre mabilis patubuin, masarap kainin, madali rin siyang patubuin, mabilis itanim. O, diba? At mabilis din lutuin sa pinakasimpleng pamamaraan. Okay, alam nyo ba na ang kamote ay pwede rin siyang ilaga, pwede rin siyang gawing salad, at pwede rin siyang pansahog sa iba't ibang klase ng pagkain na nilalagyan natin ng sabaw tulad ng sinigang. Pwede rin siya natin gawing adobo. Ayan. At alam ba natin na ang kanyang laman o ang tinatawag na root crops nito ay masarap at matamis? Mayroon din po itong mga vitamins and minerals. Naglalaman din ito ng low sugar and calorie. Alam nyo ba na ang kamote ay safe sa mga diabetic patients? Diba? Na pwede nila din itong gawing kanin sa araw-araw or ang kanilang daily diet. Ayan. Alam nyo ba na ang kamote ay naglalaman ng maraming maraming nutrients at beneficial para sa katawan ng mga tao? Diba? Kaya kalimitan dito sa ating mga farmers at ang mga kapatid natin na mahilig sa kamote ay hindi maiiwasan na sila ay napakasipag magtanim ng mga kamote. O, diba? Alam ba natin na ang kamote ay mayroong 1,000 species ng kamote at ang iba sa kanila ay nakakalason? Diba? Hindi lahat ng kamote ay pwedeng kainin. Ang iba sa kanila ay may lason. O, diba?
Ang kamote ay nanggaling sa Central South America. O, di ba? Diba, diba? Ngayon lang natin nalaman yun na galing pala siya sa Central America at na-spread out dito sa Asia. O, diba? Nung kapanahunan ng mga Chino. Ayan. Nadala nila dito sa Pilipinas ang kamote. Okay? Ang kamote din ay kilala sa pagiging gulay, ganun. Okay? Roots vegetables dahil sa ito ay naitatanim ng mabilis. Yung mga talbos-talbos na yan, mga shoots na yan ay ginagawang green vegetables. But ang pinaka-purpose nito ay yung kanyang laman. Oo, dito lang sa Pilipinas ang mahilig kumain ng kadamo <laughs> ng talbos. Diba? Filipino eating talbos. Yehey! O, diba? Kaya comfort food din ito ng maraming mga Pilipino, itong talbos ng kamote, sapagkat ito ay pantawid ulam nating mga Pilipino sa tuwing taghirap. O, diba? Sa tuwing tag-ulan, tag-init, talbos ng kamote lang, talo-talo na mga pare, mga mare, mga kuya, mga ate. O, diba, diba? Alam nyo ba na ang talbos ng kamote ay maganda, ang mataas ang kanyang calories? Ayan, kung sino mga gustong-gustong magpakabusog dyan, ang calories nito ay 51.5 kilojoules, okay, or 1%. At ang protein nito ay 1.4 grams or 3%. Ang protein nito ay tama ako. Ang calories ay 51.5 kilojoules at ang protein ay 1.4 grams or 3%. Ang total carbohydrates ay 2.2 grams or 1%. At ang kanyang dietary fiber ay 0.7 grams or 3%. At ang water content ng ating kamote ay 30.8 grams. Okay? At ang vitamins na nakukuha natin sa ating kamote ay ang vitamin A, vitamin C, thiamine, riboflavin at niacin, vitamin B6, folate, pantothenic acid. Oh, wow! Dami-dami pala. At ang minerals na makukuha natin sa kamote ay ang calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc, copper, manganese, selenium. Oh, wow. At meron din naman pala itong fatty acid or the mga healthy fats na tinatawag. The omega-3, ang ating fatty acid.
Omega-6 fatty acid. O, diba, diba, diba? Ganun pala kayaman itong ating talbos ng jamote. O, diba? At ito rin po ay nagko-contains ng powerful antioxidant. Diba? Ito rin ay nakakagamot sa mga maga-maga, diba? It treats inflammatory problems. Excellent source of vitamin C. O, diba, diba? Talbos-talbos lang, may vitamin C ka na. Okay. Natural immunity booster. Talaga naman din. Kaya palang ibang matatanda at iniinom nila yung pinaglagaan ng talbos ng kamote sapagkat ito ay nakakapag-boost ng immunity. Promotes healthy digestion. Oy, mga kapatid, yung mga hindi medyo nag dyan, pwede po kayong kumain ng jamote para po maging regular ang inyong pag. O, diba? At nakaka-relieves daw din ito ng constipation. Alam niyo ba ang constipation? Ayan, kung ikaw ay may problema sa constipation, perhaps kung hindi ka ay pwede kang kumain po ng mga dahon nito para mai-promote natin yung healthy digestion, okay? Yun lang pala yun. Tapos-tapos lang pwede na. Prevents colon cancer, okay? One of the ways you could prevent colon cancer is by having healthy digestion. Siyempre, kung healthy ang iyong digestion, ay siyempre, hindi ka magkakaroon ng colon cancer, mga kapatid. Diba? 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 At siyempre, natural painkiller din pala ito. Diba? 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 Mayroong mga ibang reported na case na yung iba ay may mga allergic sa mga medicine na painkiller. Ito pala ay pwede. Diba? Ito yung hinahanap mo para matugunan ang mga pang-alis ng mga sakit-sakit dyan, mga sa katawan natin, muscles na yan, sa mga buto-buto. Pwede po ito pang tanggal ng painkiller. Diba? Ito ay friendly foods, mga kaibigan, sa mayroong diabetic. Opo, yung ating mga diabetic patient, at pwede po natin pakainin nito. Diba, diba, diba? Pwede yung kanyang dahon. Diba? Yung kanyang dahon ay nakaka-regulate ng blood sugar, diba, sa ating bloodstream. Nakapagpababa ito ng insulin. Oh, diba? Ganun pala yun. At ito ay nakakapag-prevent din po. Ito po yung solution to stress and anxiety. Kapag tayo ay nai-stress, pwede tayong gumamit nito as a tea. Diba? Gawin natin siyang tea. Yung mga mahilig sa mga tea dyan, mahilig sa mga tea dyan, pwede natin itong gawin stress and anxiety solution. O, diba? Nakaka-regulate din siya ng blood flows. Nakaka-lower din siya ng blood pressure. O, diba, diba, diba? Nakakaano din siya dun sa, para maganda rin siya para sa may mga gums problem, o, diba? Dahil kung tayo ay kulang sa vitamin C, vitamin D, or vitamin A, ito ay nagiging Nagkakaroon tayo ng problema sa ating mga gums. Yes, yes, yo. Kaya pwede natin itong gamitin, di ba? Nakaka-promote din po ito ng healthy bones. Di ba, di ba, di ba? Napapaano din pala ang ating mga kabuto-butuhan dyan, di ba? Di ba, di ba, di ba? Yung ibang mga kaibigan natin dyan na kulang-kulang sa calcium ay pwede natin itong uminom, di ba, di ba, di ba? At nakakabawas din daw po ito ng simptomas ng PMS. Ano ba itong PMS, di ba? Cramps are common to happen during PMS and feeling could be really uncomfortable. Sabi. This condition is actually hormonal and vitamin K contained in kamote leaves is regulate the functions of hormones to will affect the lowering the pain of cramps, di ba? Yung, di ba, yung nagka-cramping-cramping ba? Mas sumasakit-sakit yung mga muscles natin, di ba? Di ba? Maganda din daw ito sa anong, sa ating anong tawag dito, sa ating brain. O di ba? Yung mga hindi na nakakapag-isip diyan na maayos, ha? Yung mga hindi na nakakapag-isip diyan na maayos, pwede na po kayong kumain nitong kamote para umayos po ang inyong mga utak-utak, di ba? Sa mga may Alzheimer's diyan and Parkinson's disease, di ba? Ito rin po ay pwede rin po nila itong kainin, di ba? As an oxidative stress in the brains, di ba? And cell membranes caused by free radicals, di ba? Naging antioxidant itong ating kamote-kamote na ito sa brain, di ba, di ba? Okay, at ang vitamin K is responsible to act as inflammatory. Yung vitamin K, yung nag-a-act para magamot, di ba? Anti-inflammatory, sabi niya. Promote vision and health, di ba? Nakakapagpalinaw din ng mata, mga kapogi, mga kapatid. Kung kayo po ay hirap na hirap na hirap maghanap ng love life dyan, pwede na kayong kumain ng kamote para makita, luminaw ang inyong mga mata. <laughs> Para luminaw ang inyong mata, makita na ang tunay na pag-ibig. Oh, di ba, di ba? Oh, di ba? Ganun talaga yun, sabi niya. Kaya mga kapatid, ugaliin natin kumain ng mga kamote, no? Kamote na para sa ating healthy lifestyle, di ba? Kapag ang isang bahay ay walang talbos ng kamote sa paligid, ay nako, malaking kawalan ito sapagkat malaki ang nababawas sa ating budget kapag tayo ay may kamote sa ating bahay. Ayan, ayan. Thank you very much po. I'm your kusinerong Rabiterong Pogi, Kuya Lex. Bye-bye!